If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray, hooray. Alam mo na.
Teo, bigay mo kay mama. Hi guys, welcome po sa akin channel. Ngayon po ay kami po ngayon ni Melot ay papunta ng bayan. At ayun nga po, si Teo po ay ipapacheck up namin. Ayan po, at si Teo po ay parang masama po ang pakiramdam at mahina din dumedihan eh.
Pero kumakain naman ng kanin si Teo.
Kumakain naman ng kanin si Teo. Pinagtataka lang po namin ay maano yung dede.
Baka may nasakit sa
Baka siguro po may nasakit sa bibig niya o kaya sa yung ngipin po niya na patubo.
Oo. Wala na, bibili na lang tayo sa bayan.
Ayan. Si Teo naman po ay di nilalagnat.
Pag po siya ay nakakadede ay sumisigla po. Ay sus, napogi na pati. <laughs> Maganda na. Ay sus. <laughs> Ay sus. Papunta po kami ngayon kay doktora. Yung dede po ni Teo ay nilagyan ko po ng straw para po mainom niya. Ah, dali. Drink na yan.
Dito na po kami sa bayan. Malapit na mapacheck up si Teo. Buti naman si Teo di nilalagnat ngayon.
Mamaya pala pati ay pagupitan na natin si Teo, han eh.
Nandito na po kami sa clinic. Si Teo po ay nalilibang-libang.
Masigla na naman si Teo, han eh. Hindi nga lang makadede ng maayos.
Dumede ka ng marami. Dapat matakaw yung dumede. Teo, come here.
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stamp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray, hooray.
Kaya po, kami po ay tapos na po magpa-check up. Si Teo po ay meron daw pong hand and, ha?
Foot mouth disease.
Kaya pala, hirap siya makadede.
Meron din sa bibig, han eh.
Alang-alang.
Binigyan naman po si Teo ng gamot. Ayun na po yung mga gamot po ni Teo.
Kami naman po ngayon ay nandito po sa barber shop. Pagugupitan na po namin si Teo. Si Teo po ay, opo. Si Teo po ay pagugupitan na po namin. May pinapanood para po hindi malikot. Ano ang gupit ni Teo?
Barber.
Dito kaya may lab sa kabila.
Teo po ay di po na napagupitan. Gawa po ng iyak po ng iyak. Kapag ka ginugupitan po siya, ay winawagayway niya po talaga yung ulo niya. Ayaw pa bawas yung buhok. Saka na lang po din namin papagupitan kapag ka maganda na po yung pakiramdam niya. Baka gawa lang po siguro ng mainit po ang ulo kaya ayaw magpagupit.
Pagkadating po muna sa bahay ay si Teo po ay painumin ko na po muna ng gamot. Yung nareseta po ni doktora. Si Teo po ay hindi po nagupitan ng buhok. Gawa po ng naglilikot po siya. Ang nagupit lang po kay Teo, ito pong nasa gilid po niya. Hindi na po natapos.
Ngayon po ay tayo po ay maglalaga ng saging na hinog. Oh, hinog na hinog na. Ang dami-dami oh.
Kaya nga.
Ate, parang ito ay ano lang, kulit na eh.
Lalakihan eh. Magdagdagan na natin yung paglalaga. Para bigyan din natin sila tita. Sarap na yan at hinog.
Kaya nga. Sige pa.
Dagdagan mo pa. Punuin mo na yan.
Oo.
Yan, pagkasya pa yan ay, lagay mo na. Paglahatan mo. Nandito po si Teo. Yan, okay na yan. Tara, hugasan pa yan, tutubigan. Tara na, mahal ko.
Ating hugasan lang yung mga saging. Isang hugasan na po. At ito naman po ay malinis.
At akin na po itong isasalang lahat ng mga saging. Hindi na matakip. Ayan po at kumukulo na po itong ating nilagang saging. Ah. Ito po ay pwede na.
Dami po nung niluto ni Bal na saging. Mainit nga lang. Ang lolo, aahon.
Ala namin bagungon.
Gusto mo rin na yun. Mainit pa.
Kaya, naka ano lang.
Nala kinuha
Gusto mo ah.
Ayaw kay Sarnal. 50 lang ako sa kuya.
Kuya Dang, ikaw. Saging.
Nadali ko na, yung bayawak. Malaki. Abe, baka 2 kilo yung karne.
Balulin tinaba po namin doon sa ibaba. Sinay na ipag...
Akala ko mas ibang.
Ay, susuri. Dalawa lang akin, ha?
Gusto rin ni Teo, mainit pa naman.
Inay! Inay!
Punta ka kalati, ano, isin. Ate Madel. Wala po. Ay, sila Ate Madel, nandiyan, tita.
Magkulinda kayo pala.
Madinalhan mo na.
Ang
Ang dami pa, ho. Mga
Pagkakain na ito, ibaba yung babalat ang papalamigin at para kumunat. Yan na yan. Sino si Kim? Si Ate Kim.
Dustin, ikaw.
Si Ate Kim yan. Maganda tamo.
Nakapaglatag ka.
Ang kayong dalawa.
Mainit, mainit yun.
Tita, pwede pa. Di mo pa dinagdagan ay marami pa ito.
Napalatag niyo kayo dyan.
Mga tita dyan.
Tito Lolo, saging!
Wala, naglabas. Kanina. Oh, ganda pa man din ang panahon kanina.
Ay, si Teo. Nini.
Tingin mama si Kim.
Mamaya, nawala yung... <laughs> Kim!
Baka doon din yung akat pag inatuyo ang isang sabi.
Pupuntahan ko pala si Ninay. Bayan pa, tito.
Aba, di ka kumuha.
Pwede pa, oo. Lolo, pwede pa. Dalawa po ninyo sa inyo.
Oo, hindi naman ako makakakain.
Oo, dami pa na eh.
Papa ko na isa.
Dagdagan mo pa, tita.
Salamat.
Maloy!
Maloy,
Maloy, saging.
Gusto mo? Oh!
Kuha ka tinidor mo dun, Maloy.
Yan,
Para ano? Ano mo? Kuha ka tinidor mo dun.
Dayan, ikaw. Paluwas ka na. Paluwas ka na, di ba din?
Tiga, oh. Kaya tayo pagpapalamig na yun. Gusto mo ba? Ha?
Mainit pa nga, Maloy.
Sarap.
May parang dugo.
Abay, sabaw na yan.
Sarap.
Gusto ni Teo.
Ayog na ayog.
Oh, palamigin mo. Talaga, yaya.
Mainit.
Baga nga. Baga.
Mainit.
Huwag mo na inumin yan, Maloy, ha? Nabilad na yan sa araw. Sasakit yan mo yun.
Yung aking saging, Maloy.
Meron pa po ditong saging. Ito po ay dadalhin ko pa po kala Lola. Marami pa naman. Lola, pwede pa po. <laughs> Dami nga na yung aming niluto. Saan ko po, Lola, ilagay?
Oy, dami naman ito.
Ay, kala Tito Loloy po.
Ah, mamaya, pagdating na. Tama na ito.
Maganda pa kayong lamig.
Abay, wala ba? May kaya wala na doon.
Meron po. Ito, tita, ito.
Bye, bye.
Ano, gusto mo?
Pinapakain ko po ngayon si Teo ng sinigang po na banak. Ito po ay nilagyan ko po ng malunggay.
Maganda yung aming binaka. Dito po si Teo.
May ginamang kakain.
Ayan po, si Teo po muna ay aking igagala. Paglalakad-lakad din ko po muna siya. Ayan po, papaarawan. Para pagkatapos pong maarawan ay liliguan na rin po agad si Teo. Ano, saan ka pupunta? Ha? No, halika dito, no. Dito ka lang sa ano.
Yeah. Tara, doon tayo sa labas. Tara tayo. Tara. Tawang-tawa naman po si Teo. Teo, bigay mo kay mama. Bigay mo kay mama. Bigay mo kay mama mamaya. Oh, bibigay niya na daw po agad kay mama niya. No, halika muna dito. Ay, ay, ay. Ah, give it to Daddy that flowers. Wow. Bibigay mo to kay mama mamaya. Tara, gala tayo dun. Si Teo po dito ay nag-exercise. <laughs> Exercise. Halika muna dito, Teo. Tara. Oh, bilis. Bilis naman tumakbo. Ah, kami po ay uuwi na rin. Si Teo po ay... Ah, tara na, Teo. Teo, tara.
Yes, Mom.
And of course, si Miss Katrina Halili. Very happy. Dati po, si Mona po ay nagkwento sa akin. Sa kanya daw sa kanya, tsaka kay Mama.
Thank you, mahal.
Kasi first show.
Nang binigay sa akin ni Teo. Thank you. I love you.
Mommy Dearest po. Yan, Mommy Dearest.
Higa mo na.